Hey guys, you're in a nutshell with me, Ina. Okay, hindi pa dapat ako talaga magpo-post ngayon. But I think this issue is something that many are concerned about, especially for those planning to apply as international students to Canada or in Canada. Kaya i-update ko lang kayo tungkol dito sa issue na to. Baka nag-aalala kayo about the reports saying that Canada is considering putting a cap, basically limitahan po ang bilang ng mga international students na pumapasok sa Canada. Yan po ay ayon kay Housing Minister Sean Fraser. Isa po yan sa mga pinag-aaralan ng gobyerno ngayon. But again, don't panic, pinag-aaralan pa lang po yan, wala pa pong desisyon tungkol dyan. Sa ngayon, okay, we don't know what's going to happen in the next few weeks, in the next few months. Okay, bakit ito pinag-aaralan ng gobyerno? Well, for two reasons. Nakikita po itong solusyon sa seryoso at malaking problema na hinaharap ng Canada ngayon. Una, ang housing affordability problem. Basically, nagsisitaas ang presyo ng mga bahay dito sa Canada. Pangalawa, eh, related rin po dyan, ay ang nagmamahalang rental properties. Okay, dahil sa dami daw po kasi ng pumapasok na mga immigrants dito sa Canada, including international students, hindi naman daw po sapat ang bilang ng mga maaari nilang tirahan. Dahilan kaya nagsisitaasan ng presyo ng mga properties po dito. So again, that is a solution. Itong paglimit ng bilang ng mga international students, eh, nakikita lang posible makatulong dito sa problema na ito. Okay, but while the government sees this as a possible solution to the housing crisis, there are some sectors that are opposed to this. At very vocal rin naman po sila sa oposisyon dito sa proposal ni Fraser. Halimbawa na lang po, syempre, unang masasaktan dyan o matatamaan na sektor ay ang mga educational institutions. Okay, hindi lang colleges and universities. Hi, baby. Okay, my baby is here. Say hi. Go first with Saysay, okay? Asa na nga ba ako? Hindi lang po mga colleges and universities ang tinutukoy ko. For those who might be unaware, marami rin pong dumarating na mga students sa Canada to study high school. Okay, so maapektuhan rin po yung mga high schools na tumatanggap sa kanila. Okay, bakit sila masasaktan? Obviously, napakalaki pong contribution ng international students sa kita ng mga educational institutions na ito. Ang tuition fee po, halimbawa ng mga international students, ay thrice, okay, umaabot ng thrice sa tuition fee ng domestic students. So, ganyan po kalaki ang kinikita ng mga eskwelahan at universities mula sa international students. Lalo na malaking tulong ito sa mga state colleges and universities na madalas nagsasabi na kulang ang pondo na binibigay sa kanila ng gobyerno.
Okay, another sector to be affected at ayaw po nito ay ang mga negosyante or some employers rather. Yes, baby. Employers po, bakit? May ilang mga employers na ayaw limitahan ang pagpasok ng mga international students dahil malimit po silang kumuha ng mga international students to fill what are considered to be low-income jobs. Okay? Madalas daw po kasi mangyari na yung mga residente sa Canada ay ayaw tanggapin itong mga low-income jobs na to. At syempre, yung mga international students looking to augment their budgets when they arrive here, sila po yung kumukuha madalas sa mga trabaho po na yan. Give me a few minutes, my love. You want to say hi again? Say hi!
Ball.
Ball? I will help you find the ball.
Bye-bye, Mama.
Okay, bye. Ang pangatlong sektor na maaaring matamaan po sa proposal na yan, of course, ang gobyerno rin po mismo ng Canada. Both the federal government and the provincial governments. Why? Because of taxes. Okay, mababawasan ang kikitain nilang tax. International students pay tax. They are big spenders who help boost economic activity. From 2017 to 2018, nabasa ko, ang estimated po na ginastos ng mga international students sa Canada ay more than $22 billion. So napakalaki po, okay? Yan ay ginastos nila sa tuition, sa accommodations nila, and other expenses. So imagine, lalo pa ngayon, malamang mas malaki na po yan dahil lumalaki po o padami ng padami nga ang international students over recent years. So again, that's the basics of this. Okay, this is just a proposal. Wala pa pong final decision dyan. Marami pa pong ibang mga perspective dito sa proposal na yan, but I will let you research on that if interesado po kayo. Sana po naliwanagan kayo sa mga curious dito sa balitang yan. Okay? So that's it for this episode. I'll see you on the next one. Bye, guys!